Hello. Magandang hapon. Kamusta kayo, mga idol? Pasensya na kayo, guys, na hindi ako nakakapag-live at na hindi nakakadalaw sa iyo mga live ninyo. Pasensya na kayo, mga idol. Kaya babawi na lang ako kapag makapag-live na kayo at makadalaw sa inyong live. Kaya maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo na kahit hindi ako nagla-live, nandyan pa rin kayo sa aking ano, sa aking tawag nito, sa aking mga short na dumadalaw kayo dyan. Kaya maraming maraming salamat po, mga kaibigan. Nag-enjoy ako kasi hindi nyo ako pinapabayaan. Nandyan pa rin ang suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Oo, pasensya na kayo sa aking boses. Wala na kasi, panggabi kasi ako kaya hindi ako makapag ano, ewan. <laughs> Hello. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sisiran kami. Sisiran kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mag-a-ice candy. Sip-sop siya, sop-sop ako, sop-sopan kami, sop-sopan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin, pipiliin ko, anak ng mangingisda. <laughs> Dun, dun, dun. <laughs> Ayan, pasensya na, guys. Wala na yata kayong maririnig sa aking boses.
Ito, magpapaalam lang kasi papasok na. Kailangan kong ma-uploadan ang aking channel. O para hindi ko pwedeng mapabayaan. Basta tuloy-tuloy lang tayo, mga idol. Wah, it's me, my jowa. Wah, it's me, my, aray. Wah, magjowa sila, jowa sila. Walking Dead, Walking Dead. Ayan. <clears throat> Pahinga muna tayo. Ayun. Hello. <clears throat> Kamusta? Shout out po sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. Hello po. Ang kati ng ilong ko, guys. Siguro may humahalik na picture ko kasi kanina pa kumakati.
Ano pa ba? Ha?
Ayun, bye-bye na, guys. I love you all.